All I need are some better days.
Hello guys, magandang araw sa lahat. Ito nga pala ang iyong lingkod, JesieD. At ito nagbabalik ako. Sa video ito is i-reveal ko yung gastos ko galing Calamba to Gensan. And then specific tayo sa gas consumption kasi iba-iba naman yung gastos natin sa pagkain at sa mga homestead natin. Gusto ko lang emphasize na sa gas consumption tayo mag-focus kasi yung unit ko is Honda Click 125. And then iba-iba tayo ng motor. Yung bago ako aalis sa Calamba is nag-prepare ako. May kaunting kaalaman ako sa panggilid ng Honda Click. Yun, pinagragrasa ko. Tinitingnan ko yung bola, mga spring, kung ano na ang wear para palitan kung mayroong dapat palitan bago tayo babiyahe. Madaling araw, February 14, nga Valentine's na Valentine, nagbiyahe ako. Umalis ako doon, alauna, madaling araw. Paglabas mismo ng subdivision namin is meron gasoline station doon na bukas, yung Shell, Canlubang. Doon ako nag full tank. Yung gastos ko doon is nasa 267. May laman pa yun na 2 bars. And then dahan-dahan na ako hanggang umabot ako sa bandang Quezon. Ang worst doon is yung nalaglag yung cellphone ko. Kabang-kaba ako noon na time kasi yung navigation cellphone ko. Then nga, dumaan ako sa Bitok ng Manok, ang dilim. Kaya kailangan talaga natin ng additional light. Gaya ng mga mini driving light. Ingat lang sa biyahe dyan bandang Quezon kasi ang lalaki ng mga truck. Tapos marami ding lubak. Pagdating ko dun sa Calauag, doon ako dinatna ng sikat ng araw. Eh, almost 4.5 hour din yung biyahe. Ang target first stop ko is sa Shell Calauag. Dating ko ng Shell Calauag, mayroon pang 2 bars. And then nagpa-gas up uli ako. Yung nagastos ko doon is 237. Full tank na yun. Yung tinakbo pa lang namin ni Moab is almost 200 km. After kong magpahinga, kumain at magpa-gas up doon sa Calauag, is binakbak ko na yung daan patungong Albay. Yung second stop ko is Albay. Yung tansya ko doon ako dadatna ng tanghalian. Dinaanan ko yung Tagkawayan, yung famous na checkpoint dati, yung Del Gallego checkpoint. Then Ragay, daan ako ng Ragay, Sipocot, yun. Nakarating ko ng Albay. Galing pala doon sa Calauag hanggang sa Albay is 221 km for and a half hour. Yun, naramdaman ko na yung sakit ng katawan nun. Then pagdating ko ng Albay guys, doon ako namangha sa pinagmamalaki ng taga Bicol na yung Mayong volcano. Ang laki niya. Sobrang laki. Nagpag-asa ko doon. Yung gastos ko is nasa 343. Ito kung kapag pahinga sa Legazpi City is dumiretso na ako doon sa patungo sa pinagbubukan ko na homestead, which is the Abaiza Homestay sa Sorsogon, Matnog. Malapit na yun doon sa Matnog Port. And then tinansya ko talaga na doon talaga ako magpahinga, na hindi ako abutin ng gabi. Pag tatawid ako ng Visayas, gagabihin na ako, then delikado. Hindi ko masyadong na-search doon kung saan yung mga pwedeng tulugan. Kaya doon na lang ako sa Abaiza Homestay. Binakbak ko yung Sorsogon City. Then na-miss ako sa kuha nila, no? Coastal Road ng Sorsogon. Ang ganda. Yung makita nyo sa video.
Time I'm fading fast, I just wanna make it last. Try to let go of the past, I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack, restlessness to hell and back. What's my purpose, what do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need.
Galing Sorsogon hanggang doon sa Abaiza Homestay, maganda na yung daan. Umabot ako doon ng around 5 PM. Mula Legazpi hanggang Matnog, hindi na ako nakapag-gas kasi yung biyahe is around 2 hours lang. And then yung layo niya is 114 kilometer. Dumating ako doon sa pinagbukan ko na homestead, nagpahinga ako. Tapos tumawag ako sa mga kamag-anak ko kung saan ako. At yan guys, recap tayo sa gastos natin sa fuel. Ilang beses tayo nagpa-fuel galing Calamba to Sorsogon. Unang gas natin is Canlubang, worth of 267 pesos. Second fuel up is Calauag, Quezon, which is 237. And then the third gas is Albay, 343. Then ang distance natin, travel natin galing Calamba to Sorsogon sa Abaiza Homestay is total 531 km. Then yung oras natin is nasa 11 hours. So yun po, kinabukasan is maganda yung gising ko kasi maganda yung accommodation. Kinabukasan is nag-process na ako ng ticket doon sa Matnog mismo. And then hindi ko akalain na ganun pala ang proseso doon. Is one stop shop na lang siya, nandun na lahat yung babayarin, bayarin ng sa barko, sa government, yung may nag-alok na tumulong mag-process. Hinayaan ko na lang kasi para mabilis yung transaction natin. Target dun, yung araw na yun, February 15 is makarating ako sa Ormoc nang hindi gagabihin. Ayun nga, nakakuha ako ng ticket, then diretso na sa Matnog Port. Pagdating doon, wala nang ibang kaming gagawin, hahanapin mo lang yung barko mo, kung anong shipping yun. Loob ko na ng barko, and doon ko na review kung kano lahat ng gastos ko sa ticket, mga ibang transaction, 580 lahat ang mga babayarin bago ka makatawid ng Allen, Samar. Then yung shipping line na sinasakyan ko is Santa Clara. Nagpaalam na rin ako sa Luzon. Then pagdating ko dun sa Allen, Samar, sinalubong kami ng malakas na ulan. Hindi pwedeng mag-stay kasi hahabulin ko talaga yung oras na hindi ako magabihin. First time ko naman pupuntang Ormoc. Hindi ko kabisado yung daan. Yung pagdaan ko sa Allen banda hanggang Catbalogan, yun nga, sira-sira yung daan. Hindi ako makabuelo. Dun sa Samar talaga guys, medyo challenging talaga yung roads doon hanggang Calbayog. Doon ang first stop. Doon ako magpapagas. Gastos ko doon is 280. Yung gas na niyan is galing pa yung Albay. Nagpatuloy ako patungong Tacloban. Yun nga. Na-enjoy ko naman yung view. Andahan lang. Pakita na yung San Juanico Bridge. Ayun, na-excite talaga ako. Doon talaga, nagdahan-dahan lang talaga ako sa pagtakbo kasi ini-enjoy ko yung sinusulit ko talaga yung panahon na nandun ako. Na dumadaan yung motor ko at saka ako mismo sa San Juanico. Touchdown ko na yung Tacloban. Gusto ko pa sana nung pupunta ng Palo, place ng MacArthur. Wala akong panahon. Kaya nag-navigate na lang ako patungong Ormoc. Tamang-tama is will ko that time. Then nagpapagas ako doon sa boundary. Boundary yata yun ng Tacloban. Patungo ng Ormoc. Tapos yung gas ko doon is nasa 290. Kinunta ko yung pinsan ko na patungo na ako Ormoc. Akala ko malapit lang. Pag navigate ko, ali, mga kuwan pa pala, 100 kilometer, 112 yata yun. Hanggang sa nakarating ako doon sa Ormoc, dilim na nga yun eh. Dumating ako sa Ormoc, 7. Then kumain na lang kami sa fast food chain. Doon ako nagpahinga. Shout out nga pala sa pinsan ko, si Wilson Mahinay. Go, shout out. Paalis na ako doon. Ormoc. Daan ako ng Baybay City. Wala pa namang ulan sa oras na yon. That is February 16. And then daan ako ng Baybay. Labas ako doon sa Mahaplag Triangle, yun, famous na daan yun. Galing sa Baybay, lakas ng hangin. Ayun, ulan na naman kasi may low pressure yung panahon na nun. Tapos nadatnan ba ako? Ayun, galing Baybay City, Mahaplag, then Southern Leyte, ayan, Kasugod. Yan, grabe yung ano dyan. Yung challenging talaga yan. Yung mga bangin, maraming mga landslide, tapos may kuan pa, mga road closure. Buti na lang nakakadaan yung maliliit na sasakyan, mga motor. Doon mayroong ganun na ano, daanan na bawal yung mga heavy equipment. Sa Liloan, doon lang ako nakapag-gas. Yung gas na gamit ko is galing pa yung Tacloban hanggang Liloan yun. Una kong ginawa pagdating ng Liloan is nagpapagas na ako kasi nagbi-blink na yung gas indicator. Nasa 281. Tapos ko ng pagas, inquire ako ng ticket Montenegro Shipping Line galing Liloan hanggang Surigao. Ang mahal, 1,600 pesos. Pagtingin ko sa wallet ko, yun nga, <laughs> 1,000 lang. Ayun, nagtanong-tanong ko sa mga tao doon kung mayroon pa bang biyahe doon sa dulo sa San Ricardo. Sabi nila di wala daw, sira daw yung kuan doon, port, which is totoo naman. Sira talaga yung port doon. Isa lang daw yung barkong bumabiyahe doon. Tsambahan na lang pagdating mo doon, nandun. Nagbabaka sakali ako, doon ako, nag-inquire ako. Buti na lang yung pagdating ko is nandun sila. Papaalis na sana yung barko, buti tinanggap kasi yung na bumili ng ticket is motor. Pwede pang ikarga. Pag four wheels na daw, wala na, hindi na pwede. Nakakuha ko ng ticket is yung price 1,000 pesos. Galing San Ricardo, tapos patungong Surigao, sa Lipata Port. And then yung biyahe is almost 2 hours. Ayun nga, masayang-saya ako kasi nakakuha ako ng slot sa motor. Tapos na-stranded ako ng 2 oras kasi may gale warning, yung malakas na ihip ng hangin, pekado daw. After 2 hours, ayun nga, nakapaglayag na yung barko. Kaya masaya ako kasi makakatapak na naman ako sa Mindanao. Nagpapaalam na naman ako sa Visayas.
We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it, and I know of sadness.
Recap ko lang yung kuhan ko guys, gastos ko sa gas sa Visayas. Unang gas ko dun sa Visayas is sa Calbayog, which is 280. Pangalawa is sa Tacloban, 290. Then pangatlo is sa Liloan, 281. And then yung total distance na travel galing Allen to Ormoc City to San Ricardo City is 535 kilometers. Yung oras is galing Allen to Ormoc City is 7 hours plus 3 hours from Ormoc to San Ricardo. And additional 1,000 for the ticket from San Ricardo Port to Lipata Port of Surigao.
My head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get X-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate.
Guys, continue tayo, no.
It's pretty cool that I'm alive and have better days.
Lumipat na ako ng pwesto kasi may ginagawa ko dito sa loob ng nagtatayuan namin ng manukan. Sa Mindanao na tayo. Pagdating sa Mindanao, agad-agad akong na-book ng accommodation dun sa Butuan, which is sa Arianos Inn. Mga 800 yung gastos ko. And then, galing Lipata to Butuan City, 2 oras. Yung layo niya is 125 kilometers. Dumating ako sa Butuan is around mga 5 or 6 PM na yun. Sakit na ng katawan ko. Ang sarap na ihiga. Then okay na yun, nakapagpahinga na rin ako. Kinabukasan, day 3 ng aking biyahe is nagnavigate ako doon sa Nabunturan. Galing Butuan to Nabunturan, yung layo nun is 207 kilometer. Tapos yung time travel is around 3 hours and 40 minutes. Doon ako nagstay muna. Kinabukasan, day 4, yung plano ko is dadaan muna ako doon sa pinagtrabahoan ko dati. Dadaan ako sa Santo Tomas. Tungo na akong General Santos City. Yung distansya nun, galing sa Nabunturan to Gensan is 271 kilometer. Oras na biyabiyahin is 5 hours. Yung pagdating ko ng Gensan na yun, sobrang saya ko kasi nakarating ako. Naisip ko yung gaano kalayo yung pinag-travel ko. And then enjoy naman, no. Side travel ba ako sa Ormoc, kasi sa Nabunturan. Ito na guys, yung hinihintay nyo na total lahat ng ginastos. Specific lang, no, sa gas at saka yung sa ticket. Nag-iiba kasi yung gastos natin sa pagkain at saka yung sa accommodation at saka yung sa side trip. Unahin muna natin yung total distance sa pag-travel ko. Luzon, diretso na yon galing Canlubang to General Santos City. Sa akin na travel kasi may side trip ako sa Ormoc at saka sa Santo Tomas is 1,706 kilometers. Hour or days na travel kung straight, kung walang pahinga is 1 day and 13 hours. Yun palang 1,706 kilometers is kinuha ko siya ng 4 na araw. Sa ticket pala is Matnog to Allen is 580. San Ricardo to Lipata is 1,000. 1,580. Tapos yung fuel guys, ito na. Sa motor ko, nagkukonsumo ako ng 49.5 or 50 km per liter sa mga long ride. Tapos sa Luzon, yung gastos ko doon sa fuel is 847. And sa Visayas, tatlong gas din yun. Puro full tank yan. 851. Pagdating ng Mindanao, dalawang beses lang pagas. 572. Total of 2,270. Yun yung gas natin. I-add na lang natin yung ticket para yung basihan fuel at saka ticket. So matotal lahat 3,800 50. Take note, no, yung motor ko, Honda Click 125 version 2. Lahat yun, stock, wala akong binago. Pati nga gulong, stock. Nagdagdag lang ako ng mga auxiliary light para dagdag protection na rin. Ang exact na maibibigay ko sa inyo kasi yung pagkain saka accommodation, depende na yun. Planuhin natin ng mabuti yung ruta bago tayo mag-travel ng ganun kalayo. Kasi guys, hindi talaga biro distansya sa sakit ng katawan. Lalo na pag solo rider ka lang, ingat talaga. Para sa akin, solo rider, hindi ako nag-travel ng gabi. Kasi pag gabi, hindi mo pamilyar yung lugar. Pag nasiraan ka, wala siguro makakatulong sa'yo, lalo na pag madaling araw. Yung binigay kong data is mas bibilis pa yun at saka iksi yung oras kung hindi ka nag-vlog. Magpapalit ka pa ng battery, yung set up mo pa yung cellphone mo, camera mo na hindi sila mabasa. Maganda yung panahon, mas iksi pa yung oras. Pag sa biyahe na tayo, no, enjoy lang tayo sa ating makikita, ingat tayo sa daan. Ginagawa ko to kasi magpo-for good muna ako dito sa Mindanao. Kaya yun nga ang decision ko is kunan yung travel ko, yung daan ko kasi memorable talaga yun. Yung picture lang, bitin yun eh. Nag-invest ako sa camera tapos para makunan ko yung travel ko. I-document ko yung travel ko and sa future may babalikan ka, yun, travel mo yung ganyan kalayo. Ayun, di ba? Masaya yun. Yan para sa akin ha. Ang ganda yun.
So if I play dead, will you regret everything that you
So guys, thank you, thank you. Kung bago ka pa lang sa channel ko, is pwede yung pa-subscribe. Salamat, salamat. At saka yung mga subscriber ko na dati na, is salamat sa inyong suporta, no. Enjoy kayo sa mga future videos natin about farming dito sa area na pagtatayuan ng farm. Sana masundan nyo yung pag-develop ng farm kasama ko, tapos kasama yung mga may-ari na i-develop namin to. Sana mag-enjoy kayo. At sa mga hindi pa nag-subscribe dyan, please subscribe na kayo. This is JesieD. Peace out. Thank you. Bye-bye.
Stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right.